Hindi ko pa napapanood yung in-upload mo na
Hello mga ka-viewers! Magandang hapon, gabi, araw sa inyong lahat. Ayan, tayo ay magbabalat at kakain ng papaya na galing sa ating backyard. <laughs> Guys, uh, yan.
Pag may tinanim.
Pag ang kasabihan na pag may itinanim, mayroong aanihin. <laughs> Di ba guys? Mga ka-viewers, diyan lang yan galing sa ating backyard. Ayan po yung ating likod ng bahay. So mayroon tayong mga tanim na nga papaya. So nagkaroon na po siya ng bunga at hinarvest na natin. Pwede ka nang kumain ng hinog na papaya at pwede na rin mag-tinola. <laughs> Ayan na, ayan na mga ka-viewers. Yon. So hindi mo na bibilhin. Magkano din ang papaya sa palengke? Di ba? Ayan po oh. Mayroon tayong mini falls. <laughs> Pag tuwing umuulan, ganyan po ang atin dyan sa likod ng bahay. Mayroon siyang umaagos na tubig mula doon sa ibabaw ng bundok. So bababa siya dyan. Ayan. O, diba? Buhay probinsya talaga guys. O, babalatan na natin tong ating papaya at kakain na po tayo nito. Yan. So babalatan na natin. Kuha muna ako ng tubig.
Tingnan mo yung flowers do, namulaklak pala yan. Sisipag ng mamulaklak ng ano, ang ganda.
Oo. Ang ating tubig ay ulan. Kasi kakatapos lang ng ulan.
Pakita mo dun eh. <laughs> Yung tubig mo.
Yes.
Fresh pa.
Ang ulan natin, ayan.
Fresh na fresh.
Ang ulan natin ay ayan.
Ang tubig.
Ang tubig. Sorry, ayan po. Oh. Yan. Ulan.
Libre.
Ayan po ang ulan, oh. May sa may ano siya diyan, may mayroon siyang ano tawag diyan, batis.
Libre lang yan. Hindi na kayo magbabayad.
Batis ba? Ay, ano ba yan?
Ilog.
Yung bukal na maliit, guys. Galing dyan sa ibabaw. So, ayan, libre ang tubig.
Bukal, oo.
Yan, libre ang tubig dito. Mm. Magbabala tayo ng papaya. Yan. Hinog na. Hinog na ang papaya. Sa inyo guys, may mga papaya rin kayo.
Meron namulaklak.
Oo, basta sa mga probinsya, hindi, hindi nawawala ng papaya sa bakuran. Mm. Yung isa nito kahapon, kinain din namin, hinog na talaga siya. As in, hinog na hinog na siya. Ito naman parang ano pa siya, no, yung siguro malutong-lutong pa ito.
Manibalang ba?
Manibal tong tawagin. Ano ba?
Manibalang. Manibalang.
Mm, manibal siya. Pero mas masarap ito din yung gusto mo yung malutong-lutong pa siya. O, diba? Tingnan nyo, mayroon tayo dito halang. Mayroon din pangkahoy, abuhan.
Abuhan. Abuhan ang tawag.
Ito yung namimiss ko sa, sa dating buhay ko nung ako'y nasa probinsya pa.
Bata pa.
Balik probinsya ulit. No, tingnan nyo, ang ganda. Diba? Ang mga taga-probinsya dyan, shout out sa inyo. Alam nyo to, diba? Yan, oh. Mamaya dito tayo magsaing, be.
Mm.
Para matesting na natin yung ating abuhan.
Magdidikit na ako ng apoy.
Mm.
Lagyan ko na.
Mm, yung saging.
Maglalaga ako ng saging ako.
Laga mo na yung pang ano natin.
Idugtong mo dun sa video ko. Dapat eh, dito ilagay ang saging. Hindi dito. Mas ganda rin.
Yun lang.
Hindi ako makapag-alis eh. Ang ko.
Lakas ng iyong lagay.
At mamaya mag-ano tayo? Mag niyubak basahin nyo sa Tagalog, be?
Nilupak.
Nilupak, di ba? Nilupak din sa amin, sa probinsya namin.
Mm.
Ba't yung iba ni niyubak daw?
Tagalog, pwede rin.
Niyubak, nilupak siguro.
Nilu nilubak yata sa amin dito.
Okay, so sariwang-sariwa yung ating papaya.
Sa Cavite, sa Cavite nilupak.
Diba? Sariwang-sariwa ang ating papaya, guys.
Oh, wala nang ulan ano, wag na magrereklamo, wala na.
Yan.
Magdidikit na ako ng ito.
Yan. Basa.
Hindi ako marunong mag-ibig.
Gasolina, yun, oh. May gasolina si Tuto.
Oh, nakakatakot. Mamaya na, ikaw na.
Hmm, ako na. Pagkatapos.
Lalagyan ko na lang ng ulo.
Lagyan mo ng uling. Ako mag ano dyan.
Oo.
Maglalaga kami ng saging. Yung saging bata pa. At gagawin nilang, gagawin natin niyubak.
Saan ba dito? O dito?
Ito, ano, ano gawin mo dyan? Yung maliliit. Puputulin. Ayan na, guys.
Oo. Ay, naku, kadating natin, no?
Mama!
Andyan pa na rin.
May simba mamaya te.
Ay, nako. Huwag mo akong asahan dyan. Magpabalik-balik kayo dyan sa daan.
Isa? Umaga na lang mag-simba.
Bukas ng umaga ang simba na lang.
Eh, magluluto kayo bukas, di ba?
Hindi kayo. Wala naman kami.
Luluto lang.
Kayo ang maghahanda.
Ano lulutuin?
Parang, ang, alam mo, napakaliit nito. Ang lalaki pa ng bakal. No. Ang unti lang yung ano, yung uling na ilalagay. Puno na agad.
Hmm. Ang ating papaya. Di ba? Sarap-sarap nito.
Okay na, oh. Lagay ng asin. Masarap yan, may asin.
Oo. Baka asin ko.
Lagay ko sa...
Tawagin mo si Cha. Kumain ng papaya.
Hindi naman nakain yun.
Ito ilagay ito, masusunog din yan.
Ta!
Diba, mga ka-viewers? Sarap. Mag buhay probinsya basta. Alam niyo na. <laughs>
May falls sa baba.
Ito babalik tayo. Hmm. Ayun tayo.
Hindi mo na tubig.
Tapos itong mga pinagbalatan,
Ilalagay sa ano.
ilagay sa plastic at ibubuhos
Pati yung kutsara.
Eh, lalagay sa puno.
natin itong mga puno-puno kasi
Ay, oo na pala.
Puno na lang.
nabubulok naman ito.
Sa puno na lang.
Nabu-
Ayan, lagay mo doon. Tutubo na naman yan.
Ma'am.
<laughs> Tutubo na naman yan dyan.
Saboy lang natin yung mga buto doon. Ito, ito, ilalagay ko rin ito sa mga halaman.
Nasaan sabon?
Pwede din to eh.
Nasaan sabon? Ito ay, sabon.
Yung balat niya. Matamis na.
Yes. Ang tamis.
Papayang papaya. Chacha! Kainin na natin yung ating papayang masarap. Ano to?
Halo, yung pang ganon.
Mamaya magyuyubak tayo.
<laughs> Lusong.
<laughs>
Sino mo yung lusong, ante?
O, kain tayong papaya, guys.
So, ayan.
Mga ka-viewers, oh, sarap. Fresh na fresh talaga. Galing sa puno lang din.
Tapos, lalag kaya lalagyan natin ng asin. Mas masarap.
Mm-mm.
Sasawsaw sa asin. Mmm, ang tamis.
Nag-aalo yung tamis at alat pag sinawsaw mo sa sand.
Mmm.
Nak!
Ayaw.
Sarap nito.
Maga maganda to. Nakakalambot ng ano.
Ang tamis.
Hindi kasi ano eh.
Ang puti mong damit. Dahil dun sa ano, kalawang.
Kaya ang damit mo sila, yung suit mo.
Buang.
Sarap, guys.
Sa tubig.
Sarap.
Kumain ka na.
Kain ka, papaya. Ang sarap na ito na. Ikot mo. Pamala.
Ha?
Ikot mo.
Makikita yung brief. <laughs>
Hindi wag yan. Ano? Ito ang dagat. Huwag yung bahay.
Mm.
Palobat na. Palobat na.
Mga balikan ko yun. Ayan guys, ang sarap. Kain kayo.
Mm, malinaw na naman siya, be, oh.
Hmm. May host ka lang.
Tama-tama ito yung...
Papunta dito sa lababo mo, pwede na.
Mm-mm. Mm-mm, pwede.
Mm. Hose.
Yung kulay itim na malaki, ano?
Connect mo lang dito.
Koko!
Continuous yan.
Tapos na sila gumawa?
Ano lang, ito na ulan.
Oo nga, pahinga na. twenty-four na.
Ayaw mo siya? Ang sarap-sarap ng papaya eh.
Ah, gusto niyo chichirya?
<laughs>
Yan, ang ganda niyan. Malalambot ang pupo mo niyan. Makakaano ka ng hindi, hindi matigas. Hindi babara.
Tapos na?
Dito na.
Ay.
Nakadalawang ano.
Hindi, kumain ka pa, ubusin natin ito, sayang.
Kain ka.
Hmm?
Magugutom na ako niyan.
May tao.
Punta ka nga pa kaya sa
Ay, may tao. May Lazada kaya ito. Baka yan yung Lazada. Wow. Baka si Tito.
Maghugas sila ng paa ha.
Walang tao.
Shala, may stroller na dala.
Uy! Baka maano ha.
Bilisan nyo, maubos na yung papaya.
Laki ng kaldero.
Ayan, tamang-tama.
Maki- makikipaghandaan sila.
Ito na mga bihog.
Mag-ano sila, mag... Mag... Ano tawag doon?
Hugasan ng mga pa.
Doon sa loob na yan, Tito. Basa dito eh.
Mm.
Hugasan ng mga paa nyo, ha?
Mag, yan guys yung pagkakain ng ating
Mga bihog.
Tsinelas.
papaya. Sa susunod ulit, maraming salamat.
Hugasan yung paa mo. Maputik ang tsinelas.